Kain muna tayo guys. Gutom na. May kanin ako. Oh. Kahapon pa to. Bahaw. Kain na tayo. Luto ng uta natin. Yung uta na may okra at tangkong, luto na. At may sardinas pa. Wala nang choice. Kain na tayo. Grabe. Daming okra. Nag-sticky na. Nawala tuloy yung sardinas. Yung isda, nawala. Saan kaya yun napunta? Nawala ng isda. Nawala tuloy. Nawala na. Sarap ang sabaw namin ngayon. Sa akin lang pala. Iba pala sa kanila. Ito lang ulam ko. Ha? Oh, tingnan mo yung okra. Ang init. Okra lang. Malakas na. Parang wala yata asin. Ano ba to? Kulang to, walang asin.
Kain tayo. Cauliflower. Kahit ano, kainin na lang. Basta OFW ka. Di ba? Kain muna ako, ha? Sarap. Guys, anong hapunan nyo dyan? Alas 9 na pala. Dito, alas 4 pa. Kain. Tangkong, oh. Sarap ng tangkong. Gulay. Gutom na talaga ako ay. Kasi yung kakatapos lang nila, ang amo ko. Yeah. Nagluto pa. Tagal. Sariling sikap na lang pag OFW ka. Pag ayaw mong sumabay sa pagkain nila, ganitong oras, mag-lunch ka. Yung sardinas, hinahanap ko yung isda na wala. Oh, ang init pa naman. Okra. Ang lapot na. Dami kaya ang tangkong nilagay ko dito. Kain tayo. Bye-bye.